Yan, so what's up mga tol? So it's me, Zoray TV again mga utol. Woo! So alam nyo na. So alam nyo na mga tol, linggo na naman. So mapapansin nyo, no, sumisibat na naman tayo. Papunta tayo ngayon ng Cabuyao, Laguna para makipag-meet o meet up si Papa Henry at saka si Kanegro Vlog. At kami ay mag-grind today. So, yan mga utol. Kung mapapansin nyo, no? <laughs> Naka ano tayo, ang tawag dito, yung hindi ko lang alam kung anong tawag dito. Basta yung naka-body something something, nakabitan ng camera. Kasi yung gamit nating helmet ngayon is yung Gille helmet. At hindi pa rin natin nabibilhan ng pang chin mount. Kaya ngayon, ang ginawa na lang natin, no, gumamit tayo nung para dun sa katawan. Hindi ko alam kung anong tawag doon mga utol. Comment down below na lang kung ano yung tawag doon. <laughs> Yan, yun muna ang ginamit natin para at least makapaglagay tayo ng camera sa harapan. So yun mga utol, sibat muna tayo. At baka mali tayo dun sa tagpuan namin nila Papa Henry mga utol. Let's go! Yan, sa mga tol, nandito na tayo sa may Cabuyao. At hinahanap na lang natin kung <laughs> nasaan yung Walter. Yun, ito na. Ito mga tol, nandito na tayo sa Walter. At dito natin nahanapin si Baba Henry. Tingin ko ito si Papa Henry. Nasa bungad lang. Woohoo!
Wow, naka-jilly naman.
Kasi ka negro!
Sakto, tayo tatlo lang naman eh. Happy New Year! Happy New Year!
New Year! Yun lang mga utol. Bigla namang umambon.
A few moments later.
<laughs>
Paano lagi mo sinasabihan, ay ganda. Lagi mo ginaganon eh.
Nag-PPM sa akin yun. Sabi niya, ilan taon ko na ba? Sabi ko, 43 na ako. Di pa ako nakakatikim ng kailan.
Loko eh, no?
Nag-send sa akin. Nakabra lang. Tapos sinususin sa akin.
Eh sa mga tol, nandito kami ngayon sa...
Ano?
Ano nga to?
JMA.
Yun.
JMA.
Teka, di ko makita. Yun. Nasa GMA canteen kami. Kumain na kami ng lomi mga utol. Tapos sisibat na kami. Pupunta na kami ng Padre Pio, no?
Padre Pio, oh. Padre Pio na.
Muulan lang kasi kaya hindi kami makasibat. Pero nagkumain muna kami. Kasama namin si Papa Henry, tapos si Kanegro Vlog. Ano nga ulit naisip mo? Bakit Kanegro Vlog?
Negro flag. Kasi dun yun yung tawag lagi sa akin eh.
Ah, oo, yung may team, may ano.
Negro. Ay, negro.
May team? May team.
<laughs> So, mapapansin nyo mga tol, oh, parang dinaanan ng bagyo yung kinain namin. Nagutom kami, ang lamig eh. Sarap nung ano, sarap nung lomi dito mga tol. Maulan-ulan pa kaya hindi kami makasibat. Nagpapalipas lang muna kami ng ulan. Papatila muna. So yan, pagkatapos namin mag-stop over, kita-kita na lang tayo ulit mamaya pag nasa Padre Pio na kami.
A few inches later.
So mga katrops, samahan nyo kami sa aming adventure papunta sa Padre Pio. Okay? Let's go. Yan.
Tapos na si Papa Henry.
Ay, anong ginawa mo?
Wala, nagba-vlog. <laughs> Nagba-vlog habang nagba-vlog ka. Binablog kita. <laughs>
Ang daya!
So yan po, ano po. Andito na po kami sa Padre Pio. Kaya lang, malakas ang ulan. Tapos, naririnig kaya ako nito? Ang lakas ng ano. Andito na kami guys sa may Padre Pio. Madami-dami na rin taong pumupunta dito. Kaso nga lang, malakas ang ulan. Yun lang. So, sa mga tropa na gusto nga palang dumalaw dito, no, pumunta dito. So, okay naman, pwede naman na kayo pumunta. Magdala lang kayo ng ano, face shield tsaka face mask. So, pwede naman pumunta dito sa Padre Pio ngayon. Kaya ang daming tao. Oh! Pabalikan ko na lang kayo mamaya guys kasi kukuha lang kami ng face shield. At mapapansin nyo, nag-uulan. So, mamaya na lang.
Dun. So yun po, no? Nababasa na po ako dahil hindi ko nasuot yung waterproof ko. Dito na kami sa may Padre Pio, mga utol. So magpapasalamat lang tayo sa lahat ng blessings na binigay sa atin, siyempre. Medyo hindi nga lang maganda yung panahon ng pagpunta natin.
Dito lang kaya tayo.
Saan?
Yan, para ano.
O, pwede rin.
So yun mga tol. <laughs> As usual, umuulan pa rin. Pero pabalik na kami ng parking. So, hindi na rin namin naabutan talaga yung misa. Kaya nagdasal-dasal lang tayo ng konti mga tol. Tapos sibat na tayo. So yun, sa mga info lang. Sa mga gustong pumunta dito sa Padre Pio. So yun, na in-announce kanina. Pwede lang pumunta. Pwede pa lang pumunta na anytime. Wala namang hinihingi na kung ano pa mang authority pass. Ano lang, face shield and mask. Tapos mga utol, bawal pumunta ang 17 years old below.
Marami bang babae?
And ano yung sinasabi kanina? 65 years old pataas? Na? Bawal, o yun. 17 below tsaka 65 years old pataas. Ay. Ay, si Papa Henry.
Ay, hello. Dito tayo ngayon sa Padre Pio yan. Medyo maulan. Kaya yung aming lakad ni Sir Ray tsaka si Kanegro Vlog is hindi ganun kaganda. Siyempre, maulan eh. Pero siyempre, gagawin namin ang lahat para mapakita sa inyo kung gaano kaganda ang Padre Pio. Okay?
Ayan si Kanegro Vlog mga utol.
Yun. At syempre, tenen.
Tinin! <laughs>
So hanggang dito na lang muna utol ang ating vlog. And medyo masama yung panahon. Okay lang naman. Para sa atin eh, blessing pa rin kasi hanggang ngayon buhay pa rin tayo.
Yun.
<laughs> Diba? Hindi tayo nadali ng kahit ano pa mang sakit na dumating ng 2020. Nakaabot pa tayo ng 2021 utol, kaya swerte pa rin tayo sa pagdasal pa rin natin yon. At ikatuwa pa rin natin yon. Kaya mga tol, dito na lang muna natin tatapusin ang ating video at kita-kita tayo sa next na video natin. Okay na. Peace!